Charan! O diba?
Wow.
Posible pala talagang kumita tayo dito kay Facebook. Ito po yung kikitain ko guys this end of the month. fifty K pesos po.
Wow.
fifty thousand pesos and counting kasi hindi pa naman po tapos yung buwan. Meron pa tayong limang araw. So, pwede pa po yan siyang madagdagan. So, i-multiply mo po yan siya. Lalo na ngayon, mataas po ang palitan ng dollar. fifty-eight point two zero peso. O, diba? Sinong mag-aakala makukuha mo kahit small content creator ka lang o first timer ka lang na vlogger, ay kaya mo pala itong makuha at mahigitan pa. Pagod ka na ba sa pagko-content mo o sa pagiging vlogger? Iniisip mo din ba kung may patutunguhan ba yung ginagawa mo? Kung kikita ka ba sa ginagawa mo? Kailan ka ba ma-monetize? Kailan ka ba sasahod? Well guys, kung ganyan po yung iniisip mo, panoorin mo po ang video ito hanggang dulo. Baka kasi makatulong ito sa'yo. Kasi lahat ng yan guys ay na-experience ko din yan. Na stress, na pagod, na puyat, na panghinaan ng loob, na dismaya. Lahat-lahat guys, pagdadaanan mo yan dito kapag pinasok mo ito. Pero syempre guys, ang sarap sa pakiramdam, alam mo yung lahat ng pagod, puyat, lahat ng pinaghirapan mo ay magbubunga din yan sa huli. Yes guys, alam mo yung may time din guys na gusto ko na ding sumuko. Napagod din ako kasi parang iniisip ko parang ang tagal naman ng level up, ang liit lang ng kita ko kapag tinitingnan ko yung ibang mga vlogger. So normal lang po yan guys na maramdaman po natin yan. Nung una dito guys is nagkaroon po talaga akong problema sa aking payout. Nagkamali po ako sa pag-fill up ng aking information, especially po sa aking country. So umabot po ako sa time guys na hindi ko talaga nakuha yung aking unang sahod. Hindi siya maibigay gawa ng mali po ang aking tax information. And para doon naman sa mga may problema sa kanilang tax information at sa kanilang payout or bank account, pwede nyo pong i-check ang aking mga long video guys kasi nagawan ko po itong tutorial. Lahat po na nangyari sa aking account ay ginawan po ko po ito ng tutorial. So i-check nyo lang po ang aking long video. Kung ano po yung ginawa ko, baka matulong din po ito sa inyo. Ginawa ko ang lahat guys sa loob ng isang buwan na yon na hindi ko nakuha ang sahod na yon. Hindi ako tumigil, hindi ako nawalan ng pag-asa na maayos ko yung account ko. Kahit ako lang guys, ginawa ko lang siya mag-isa. Nag-research ako, inaral ko, nanood ako ng iba't ibang platform, paano ko siya gawin. Kasi kung iasa po natin sa ibang content creator yung ating problema, walang mangyayari sa'yo. Kaya mas maganda na aksyonan mo ng sarili mo lang kung kaya mo naman, okay? Kasi hindi naman din lahat kasi ng mga creator ay handa kang tulungan kasi busy din naman sila at madami din silang tinutulungan na iba. So, swerte mo na lang kung mapansin ka nila at matulungan ka nila. So, ang ginawa ko guys, nag-research talaga ako. At yun guys, thanks God ay naayos naman siya. Nagkipag-communicate po talaga ako sa customer support. Hindi po ako naka-blue badge guys ha, pero nagawan ko po siya ng paraan. Basta ginusto mo at talagang porsigido ka, lagi po talagang may paraan. Tandaan niyo po yan. Walang problemang hindi masolusyonan. Alam mo yon, dumating din yung time na yun na sabi ko, nakakapagod na yung magagawa ka ng content ng video na hindi mo naman sinasahod or hindi ka naman kumikita. Or yung iba din guys, gumagawa ng video walang views, mababa yung followers. So, normal po yan na maramdaman natin yan. Pero guys, ang lahat, ang lahat ng yan ay nakadepende po talaga sa iyo. Ikaw po ang gagawa ng aksyon para sa pag-angat mo. Yes, ikaw lang ang makakagawa niyan at wala nang iba. So yun na nga guys, that time guys, syempre na-stress ako, wala akong sweldo, pero hindi po ako tumigil. Nagpatuloy pa rin ako sa paggawa ng aking mga video hanggang sa na-monetize ako, hanggang sa nagkaroon ako ng viral. Pagsubok lagi lang po talaga yan siyang nandyan. So dumating din yung time guys na nawalan din ako ng star. Hanggang ngayon hindi ko po nakukuha ang aking star. Kahit madami pong nagbibigay sa akin ng star pero hindi ko po yan siya nakukuha. Pero okay lang yan. So kung ano ang monetization na meron ka ngayon, yan po ang pagyamanin mo guys. Yan po ang tutukan mo kasi kung anong meron ka, dyan ka kikita. Kaya tutukan mo yan. Kung may star ka, maggawa ka ng magagandang video kasi madami po talagang mga content creator na nagbibigay ng star dahil sa iyong mga videos, nagustuhan nila ang iyong videos. Yes, totoo po yan guys. So eto guys ha, kung tumigil ako noon or kung tumigil ako that time nung na-stress ako, nung napagod ako, nung napanghinaan ako, hindi ko sasahurin itong ganito. Tingnan nyo siya guys. Sa Reels lang po yan siya. Reels video ko lang po yan siya. Nagkaroon po ako ng eight hundred fourteen dollars. And counting kasi hindi pa naman katapusan. So meron pa tayong natitirang five days including ngayon. So i-multiply nyo po yan guys. Ang palitan po ngayon ay fifty-eight point two zero peso into dollars. So di ba hindi na masama. So sobrang thankful ako guys kasi hindi ako sumuko that time. So kung sumuko ako, hindi ko kitain ang ganyan ngayon. Na isa ko lang part-time. Biruin nyo guys, halos isang buwan ko na din siyang sahod sa pagiging O F W. So ibig sabihin, sa katapusan ay meron akong dalawang sahod na matatanggap. O diba? Napakagandang opportunity na na binigay po sa atin ni Facebook na ginawa po natin na kahit nasa bahay lang or after ng trabaho ay pwede ka pong kikita at pwedeng gawin ng kahit na sino, bata man o matanda, kahit hindi ka graduate, basta marunong kang magsalita at gumawa ng video, kikita ka po talaga dito. Yes, kaya wag lang pong mawala ng pag-asa and tuloy-tuloy lang po. And ang kinikita ko din po pala guys ay binibigay ko din po yan.
Binibigay ko po yan sa aking mama guys kasi nagpapagawa po kasi siya ng bahay, renovation guys, para paupahan po. So at least nandyan makatulong ako sa kanya na hindi ko na kukunin sa aking sahod. So sana nakatulong itong video ito and please share and follow for more.